Okay, good morning po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, na patuloy pong nag-aabang at sumusuporta po sa inyong lingkod, Epifanio Labrador. Dito po sa ating programang Reaction Movie, Rada Ko. Okay, good morning din po ah, sa ating mga kababayan sa abroad, uh, anumang oras na mapapanood po ninyo ito, magandang araw man o magandang gabi, lalong-lalo na doon sa mga kababayan nating mga Epifanio supporters. So magandang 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 umaga po sa inyong lahat. So sa mga kababayan po natin, uh, ako po'y nagpapasalamat talaga sa patuloy na panalangin na ibinibigay po ninyo, no? O nilalaan ninyo para po sa inyong lingkod, Epifanio Labrador. So, okay, napakahalaga po ng ating pag-uusapan ngayon. Ano, kasi uh, may napanood po kong video na kung saan po, mga minamahal ko mga kababayan, ay uh, pati si Erwin Tulfo na sinusuportahan po natin ay nagsalita po patungkol po sa ginawang uh, desisyon po ng uh, Korte uh, Suprema, no? Na tinatawag po ngayong Korte Pangangwarta, no? Kasi mga judge na nandiyan dyan, eh hindi po judge yan sila para sa mga Pilipino, kundi judge para po sa mga politikong sakim sa pera at kapangyarihan. Kitang-kita naman po sa pagmumukha ng mga judge na nagdesisyon na huwag ituloy yung uh, impeachment trial laban kay Sara. Kitang-kita naman po sa pagmumukha ng mga hayop na yan na mga mukhang pera talaga yung mga yan. No, kitang-kita naman po, umamin man sila sa hindi, kitang-kita naman po sa pagmumukha ng mga judge na pumirma na huwag ituloy yung impeachment trial laban kay Sara, na talagang mga buhayang mga judge yung mga yan. Hindi mga tunay na judge, kundi mga buhayang judge na kung saan ay nagiging alipin ng salapi. No? Hindi po nagiging judge para sa katarungan, kundi nagiging judge para sa mga politikong takot na makita ang katotohanan, takot na mabuking, takot na mapanagot sa kanyang mga kasalanan. So good morning, good morning po, ah, lalong-lalo na po pala sa mga kababayan natin dyan po sa Ilocos, no? Lalong-lalo na po dyan sa Laoag City. At syempre sa mga kababayan natin na Diyan po sa ano, uh, Pasig. Lalong-lalo na po mga minamahal ko mga kababayan, diyan po sa Laguna, no? Yung mga kababayan natin diyan. At syempre sa mga kaibigan po natin diyan sa Lucena City, maging diyan sa tinatawag natin na Majayjay, lalong-lalo na yung mga kaibigan ko diyan na mga uh, Iglesia ni Cristo, yung mga tunay na Iglesia ni Cristo yan, ha? Na bagamat uh, alam nila na tinitira ko yung uh, leader nila ngayon, sa totoo lang pati sila hindi sila sangayon sa pamumuno ng uh, nitong ni Eduardo Demonyo, no? Hindi sila sangayon. Kaya ang pakiusap lang nila sa akin na kung maaari, eh, wag naman ilahat ng mga Iglesia ni Cristo dahil may tunay naman na Iglesia ni Cristo. So, pasensya na po kayo kung sakaling uh, naging general po yung aking pagmumura noon. No, tama naman po kasi hanggang ngayon naman po marami po akong kaibigan na Iglesia ni Cristo na nakakasama ko rin naman. So, salamat po sa inyong pangunawa, salamat po sa inyong, di ba? So, ganun pa man, salamat po. Okay, balik po tayo sa ating pag-uusapan. So, sa mga kababayan natin, sa mga gusto magpa-shoutout, gustong bumati, gustong oh, yung may mga birthday, sige po, message po kayo. May oras pa naman po tayo at uh, hindi naman po tayo nagmamadali dahil una, unang-una, tulad doon na sinabi ko, na may mga tao na po ako sa aking shop, oh, sa aking uh, furniture shop, at maging sa aking farm, no? Kaya hindi na po tayo busy dahil uh, may mayroon na po tayo mga katuwang. Salamat po sa Diyos at binibigyan po tayo ng mga taong makakasama natin para nang sa ganon tayo po'y magpatuloy sa atin pong uh, nasimulan, no? Sa atin pong pakikipaglaban, laban po sa mga politikong sakim sa pera at kapangyarihan. So balita ko, tuwan-tuwa sila nung tayo'y medyo tumigil-tigil nung mga nakaraang araw, buwan, linggo, eh doon po kayo nagkakamali. <laughs> Ako po ay talagang uh, hindi magsasawang maglilingkod sa ating mga kababayan. Sa likod ng mga naging pagsubok, sa likod ng mga paninira, hindi po tayo susuko. Okay, kay Pogi. Good morning, sir. Good morning din sa iyo, kapatid. O, taga saan ka ba? Pakisabi naman po para malaman po natin kung hanggang saan nakakarating itong ating live, no? Sa mga kababayan natin, ha, muli po, uh, pakishare nga po pala yung kanta natin para malaman po ng lahat ng mga kababayan natin, ng mga kaisa natin, na mayroon pong pambansang awit para po sa isang magnanakaw na katulad po ni Sara Bulate. Ito po yun, oh. Uh, yan.
Sinasabi nila, para kanino ba ang batas na nilikha? Ang batas nga ba ay para sa lahat o para lamang sa mga taong maraming pera? Tila ba
So yun po yun, no? Yun po yung awit. Awit natin para sa isang uh, lalong-lalo na sa mga judge, no? Na nandiyan dyan sa korte ngayon, na mga walang kwenta, mga walang silbi, no? Na masasabi natin matatalino naman sana pero mga buhaya, mga sakim din sa salapi, no? Na kung saan kinalimutan na nila, pinagpalit na nila yung kanilang responsibilidad alang-alang lang sa pera o pang sarili nilang kapakanan, di ba? So, good ma taga saan daw? Subic, Zambales po. Uh, avid fan niyo po dito. Oy, sa mga taga Zambales, ah, sana kapatid, ay dumami kayo dyan. Hanap ka ng mga makakasama natin dyan, ah. O, sana ma- minsan na uh, pupunta ako ng Zambales, no? Uh, itong mga pagka may time po, pupunta po ako dyan. At uh, pwede ba ako pumunta dyan sa iyo? O, tayo ay magja-jamming-jamming dyan, no? Kasama ang aking mga kapatid sa Civilian Anti-Crime Brotherhood, no? So, magpadami kayo dyan, no? Pagka medyo madami-dami na kayo dyan, pupunta tayo dyan, no? At tayo ay uh, baka meron tayong makasama dyan ng mga bagong kapatid sa Civilian Anti-Crime, no? Yan, no? <laughs> Okay, Pogi, tuloy po kayo dito ng uh, maluwat. Ano anong maluwat? Ano ibig sabihin ng maluwat, kapatid? <laughs> Hindi salita nila sa Zambales, ano? Ano ba yan? Uh, Pangasinan? <laughs> Okay. So tuloy na po tayo sa ating uh, pag-uusapan. So ito po, pakinggan po natin yung naging pahayag po ni Senador, uh, kung hindi ako nagkakamali, uh, Erwin Tulfo. So may sinabi po kasi si Senador Erwin Tulfo na kung saan po ay talagang uh, uh, kumbaga sa ano eh, hadlang talaga siya. Uh, ano? Sambal Tagalog. Ah, halo po dito, sam, sambal, Tagalog, Ilocano. Okay, so buti naman. Kahit papaano ay hindi tayo mabibenta dyan. <laughs> uh, okay, so ito po yung naging pahayag po ni Senador Erwin Tulfo na bibigyan po natin ng uh, reaksyon, no? So, uh, panoorin po natin.
Ako? Sir, tanungin mo? Dapat ituloy. Tuloy natin. Kasi nagantay na yung mga tao eh.
Bigyan ng mga tao ng tsansa na malaman ang katotohanan. Ito ang posisyon ni Senador Erwin Tulfo sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ngunit matapos maglabas ng desisyon ng Supreme Court na ipinapawalang bisa ang articles of impeachment na isinampa laban sa Vice Presidente, magkakaroon anya ng constitutional impasse kapag hindi ito sinunod. Hindi rin anya ito magandang ehemplo sa mga mamamayang Pilipino. Ngunit inihayag ni Senador Juan Miguel Zubiri na may ilan sa mga miyembro ng Senado na umaapila dito. Ayon kay Senador Migz, nirerespeto niya ang kanyang mga kasamahan na isinusulong ang resolusyon para umapila sa Supreme Court na muling ikonsidera ang desisyon nito sa impeachment case. Ngunit nanindigan nito sa kanyang posisyon na dapat agad na sumunod ang Senado sa pasya ng kataas-taasang hukuman dahil ito ay immediately executory at final and binding. Pinabulaanan naman ni Senador Erwin Tulfo ang naturang resolusyon batay rin sa pag-uusap ng mga senador sa caucus o pagtitipon na isinagawa ng mga ito bago magsimula ang plenaryo kahapon.
Wala na pag-usapan namin kahapon doon, pero there's no such resolution. Pag ang napag-usapan namin, humingi yung minority ng hanggang ah, August six para ma-review. Sabi ni Senator Ping, kayo mga lawyer, okay lang kayo. Ah, Senator Kiko, Senator Pia, eh paano kami mga civilian? ninety-eight pages. So, pumayag. Pumayag din si Senator Marcoleta. Actually, Senator Marcoleta once hit kahapon. Finish. Pero nakiusap. Nakiusap ang minority, bigyan nyo kami ng chance para ma-review. Pumayag po sila Senator Marcoleta.
Wala pang inilalabas na bagong pahayag ang iba pang mga senador kaugnay ng desisyon ng Korte Suprema sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Ngunit inaasahan na pag-uusapan ang lahat ng mga ito sa plenary session sa August six, gaya ng napagkasunduan ng lahat ng miyembro ng Senado. Asher Cadapan.
So yun, mga minamahal ko mga kababayan, para po kay Erwin Tulfo o kay Senador Erwin Tulfo, nararapat lamang daw na ituloy yan. Kasi hinihintay yan eh ng taong bayan. Di ba? Ang hinihintay po ng taong bayan dyan, alam nyo kung ano, napakasimple lang naman po eh. Kung may utak po yung mga judge, yes, may utak sila. Ang problema kasi, mas pinatungan kasi ng pera eh, yung mga utak nila. Nabayaran kasi ng pera yung mga utak nila. Kaya lahat sila naging ampaw, naging mga bobo, naging mga tanga. Diba? Alam ng mga judge na yan kung ano ang hinihintay ng taong bayan.
Simple. Unang-una, ang hinihintay ng taong bayan, bakit gustong-gusto ng taong bayan na matuloy yung impeachment trial na yan? Para marinig ng taong bayan kung ano ang magiging paliwanag ni Sara patungkol kay Mary Grace Piattos. Di ba? At hindi lang yun. Para mapaliwanag at marinig ng taong bayan mismo kay Sara kung papaano niya maayos na ginastos yung one hundred twenty-five million na ginastos lamang sa loob ng eleven days. Hindi lang yun. Para malaman ng taong bayan kung papaano niya ginastos o saan niya dinala yung mahigit six hundred, hundred ah, hundred million nung panahon na siya ay nasa DepEd na nawawala. At syempre, para mapaliwanag niya kung saan niya dinala yung confidential fund, intelligence fund ng O V P at ng DepEd. At hindi lang yun. Dapat ipaliwanag niya kung bakit napakaraming ghost student na kung saan ay bilyon-bilyon po ang ginastos sa mga ito. Diba? At dapat mapaliwanag din ni Sara kung sino-sino itong mahigit four hundred katao o pangalan ng tao na inilagay niya sa kanyang listahan na pinapasweldo ng gobyerno dyan sa O V P. Isa yan sa mga dapat niyang ipaliwanag ng maayos sa taong bayan na kung saan ang involved sa usapin na yan, mga minamahal kong mga kababayan, kung may utak yung mga judge dyan sa, sa Korte Suprema, Korte Suprema pa naman kayong mga tulongges kayo. Pero mga bobo kayo, mga diputa kayo, kayo mga judge kayo, mga hayop kayo, ba't buhay pa kayo, mga walang hiya kayo? No? Yan yung mga hinihintay ng mga Pilipino na ma-explain niya. Hindi dapat matakot si Sara dahil unang-una kung tama naman yung pag-explain niya, sigurado at walang kasinungalingan, lusot siya dyan. Pero bakit hinadlangan? Bakit ginamitan ng pera ni Sara? Binayaran yung mga tulongges na judge. Kasi takot si Sara. Ha? Na malaman ng buong mga kababayan natin yung katotohanan. At syempre, bakit binayaran ni Sara yung mga judge, yung mga tulongges na judge dyan sa Korte Suprema? Kasi alam ni Sara Na magiging katapusan na ng karir nila magkakapatid sa politika kapag nabuksan. Kasi wala na siya magagawa eh. Pag naipakita, pag nakuha yung, yung ebidensya o yung listahan kung ilan, magkano yung nilalaman ng kanilang mga bank account. Yan po yun. Yan yung kinatatakutan nila Sara. Kaya yung ninakaw niya na bilyon-bilyon mula sa DepEd, sa O B P, ipinambayad niya dito naman sa mga tulongges, mga bobo, mga walang niya, mga hayop, mga demonyong mga judge dyan sa Korte Suprema. Siyempre, siguro, nagdemand yung mga judge. O sige, dahil na kami yung nasa kapangyarihan, kami yung nakaupo sa Korte Suprema, ay bigyan mo kami. O siguro kada isang judge na pumirma, humingi ng fifty-one million o kaya naman one hundred million kada isa. Sisiw yan kay Sara. Sisiw yan kasi bilyon-bilyon naman yung ninakaw niya. Ha? Kaya sisiw yan kahit manghingi pa ng one hundred million kada isang judge dyan. Pagtatawanan lang ni Sara yan dahil unang-una, hindi naman sa kanilang pera yan. Pera ng taong bayan yan. O malamang yung ginamit pa ni Sara Duterte na pinambayad niya dyan. Kabilang na dyan yung perang ninakaw ni Rodrigo Roa Duterte na trilyon-trilyon. Diba? Ganun kawalang niya, mga minamahal kong mga kababayan, ang mga judge natin dito sa Pilipinas. Walang kwenta ang mga judge natin dito sa Pilipinas. Lahat sila mga baboy. Lahat sila mga, mga sabihin na lang natin, mga demonyo, mga gahaman sa pera. Kaya wala tayong aasahan sa judge. Basta judge ng Pilipinas, wala tayong aasahan dyan. Bakit? Tapatan mo lang, lapagan mo lang ng isang, isang punong-puno ng pera sa attache case yan. Wala na, malilimutan niya na kung ano at sino siya. Ang importante sa kanya, makuha niya yung perang inilatag sa kanya sa harapan niya. Ganun ang mga judge natin dito sa bansa natin. Yan ang katotohanan. Ba't ba tayo mangingimi? Ba't pa ako magsasalita dito? Kung takot din naman akong magsalita ng katotohanan. Kaya tayo nandito. Kaya ako nagsasalita dito para malaman ng lahat kung ano ang totoo at ano ang nangyayari sa bansang ito. Maging dyan sa Korte Suprema. Maging sa mga judge na kung saan ay nasusuhulan ng mga politikong sakim sa pera at kapangyarihan. Hindi tayo nagsasalita dito para lang mag-vlog tayo, para lang kung ano-ano. Dahil tulad nga ng sinasabi ko, mas malaki ang kinikita ko sa trabaho ko kaysa dito. Pero bakit ako nagsasalita dito? Dahil marami mga vlogger na hindi kayang magsalita ng diretso, hindi kayang magsalita lalong-lalo na kung ang kanilang tiniti, ang titirahin nila ay mga judge, mga putang inang sino pa ba yung mga ano dyan? Di ba?
Kaya nga inaabangan tayo ng taong bayan eh, na lumabas. Dahil tanging si Epifaniolabrador lang ang man, talagang walang takot na magsalita ng katotohanan. Alang-alang sa mga Pilipinong tinatapakan ng mga taong gahaman sa pera at kapangyarihan. Diba? Ha? O, sabi po ni Larry Erpilo, ang pera kasi nakakabobo. Nakakabobo kahit na kahit mata, matalibong ed, ed, edoktong tao pagganid sa pera. Tama. Tama po. Oo. O, sabi naman po ni Ray, sabuatan ng mga magnanakaw, protektor ni Sara Lustay, Supreme Court at Senado, mga basura na mag-isip. Tama yun. Kaya nga hindi natin masisisi ang taong bayan kung ang tingin nila sa Senado, maging sa mga hukom na nandiyan sa Korte Suprema, ay mga basura. Dahil basura naman talaga, pati yung pag-iisip nila. Dahil kung hindi sila basura, eh di sana, unang-unang inisip ng mga judge sa Korte Suprema, tuloy natin to. Kasi kung wala namang sapat na ebidensya at kung mayroong sapat din si Sara na ebidensya na siya ay hindi naglustay, hindi nagnakaw, eh walang dahilan para patalsikin siya. Walang dahilan para, di ba? Dapat unang iniisip ng mga judge doon, tuloy natin to kasi mabigat yung paratang kay Sara. Tuloy natin to alang-alang kay Sara para mapatunayan ni Sara na wala silang tinatagong mag-aama. Tuloy natin to para makita yung bank account kung talaga bang may bilyones sila. Pero bakit hinadlangan ng Korte Suprema? Kasi alam nila, ah, tingnan mo ha, kapag hinadlangan nila yan, siguro mga duwag tong mga hayop na to. Takot na ipapatay ni Sara Duterte yung mga judge dyan. E nag-judge pa kayo. Kung takot lang din naman pala kayo mamatay kayo, mga deputa kayo. Ah, ang dapat sa inyo sinusunog ng buhay dahil mga duwag naman pala kayo. Siguro, naisip nila, ay, kung papatayin lang kami dahil sa hindi kami sumang-ayon kay Sara, hindi kami pumanig sa kanya, eh dito na lang kami sa pera ni Sara na ninakaw niya sa taong bayan. At least buhay kami. Mai-enjoy namin. Pag nagretiro kami, mai-enjoy pa namin yung milyon-milyong binigay niya sa amin. So, nag-utak sanggano yung mga judge na yan. Eh siyempre, ano yung mga yan? Mga sigurista yung mga yan eh. Ha? Kumbaga sa ano, Bisaya, mga maro yung mga yan. Siguro iniisip nila, eto na lang, ito na lang piliin natin, pera.
Total, may mga bodyguard naman tayo, hindi naman tayo gagalawin ng mga Pilipinong yan. Sino mangangahas ng mga mahihirap, mga po, mahihirap na mga pobre, mga hampas lupa na anuhin tayo, judge tayo, katatakutan tayo ng mga yan, judge tayo. Pero pag si Sara yung inano natin, tinalo natin, ako, marami yan, marami ang mga goons, marami ang mga mamamatay tao na pwedeng pumatay sa atin, hindi natin mai-enjoy yung ano natin, yung retirement natin, hindi natin mai-enjoy yung pera na, di ba? So, siguro, inisip lang ng mga tulongges na mga judge na maano sila. Kasi hindi naman habang buhay judge sila eh. Di ba? Kaya mas inisip nila yung kapakanan nila kaysa sa kapakanan ng taong bayan. Ganyan katulongges. Ha? Ganyan kabobo, kasiraulo, kawalangya, kahayop, kademonyo yung mga judge natin dyan sa Korte Suprema. Na dapat ngayon, ha? Dapat ay yung mga patay na sana dapat yung ganyan. Diba? Yan ang katotohanan. Sa totoo lang, kung maalala ninyo, hindi lamang po si Erwin Tulfo ah, ang may gusto na matuloy yung impeachment trial na yan. Maging si Raffy Tulfo po, mga minamahal ko mga kababayan. Naalala ninyo, nagsalita si Raffy Tulfo. Eto, pakinggan po ninyo.
Tutol si Senador Raffy Tulfo sa dis
Eto.
Now, sinasabi nga niya na inosente siya. So, let her prove it na inosente siya.
Tutol si Senador Raffy Tulfo sa dismissal ng impeachment case ni Vice President Sara Duterte bago pa man ang presentasyon ng mga ebidensya.
Gustong-gusto ko matuloy impeachment para mabigyan natin pagkakataon si uh, V P Sara na maisabi niya yung kanyang side. Ma- mas maganda, di ba, ma-clear niya yung name niya sa pamagitan ng pagdidepensa niya doon sa impeachment at uh, at ma- mapapatunayan na inosente siya as opposed to yung mababasura mm-hmm. before na magkaroon ng hearing sa impeachment.
Dahil unang pagkakataon na magiging Senator
So yun, malinaw po. Ha? Malinaw po na mismong magkapatid na, na Tulfo, gustong-gusto po matuloy yung impeachment trial na yan. Alang-alang po sa mga Pilipino. Di ba? Oh. Pero, uh, alam ko na darating yung oras, yung panahon, na kahit anong tabon, kahit anong takip ni Sara, eh, yes, sa Korte Suprema nababayaran niya. Pero pagdating ng panahon, aanihin niya pa rin yan. Dahil magigising at magigising sa katotohanan ng mga Pilipino sa mga pinaggagawa niya. Di ba? O, may sabi po si, mayroon pong reaksyon si Larry Erpelo. Kahit matalino at edukado, pagganid sa pera, kahit magmukha silang tanga, bobo, ah, ah, eto, basta makapal ang mukha at ganid sa pera, ganyan ang mangyayari. Yun na nga.
Talagang huwag na tayo magtaka. Huwag na tayo magtaka kahit gaano ka propesyon. Tingnan niyo si Sara, abogada, vice president, kalihim ng DepEd, pero ang kapal ng mukha na magnakaw, ang kapal ng mukha na magmura, ang kapal ng, mag, ng mukha na magbanta, ang kapal ng mukha na gumawa ng kung ano-anong mga, mga hindi magaganda. Di ba? Kasi nga ganid sa pera. Kaya tama ka po, Sir uh, Larry uh, Erpelo. Ah, tama ka. Ganyan. Ito pa kayang mga mukhang tae na judge? Ah, ang hindi gumawa ng ano. Kaya nga sabi ko, yes, judge kayo. May kotse kayo, mayaman kayo, may pinag-aralan kayo. Pero galing sa mga katarantaduhan ninyo, kahayupan ninyo, kawalangyaan ninyo yung perang ginagastos ninyo at kung anong meron kayo ngayon. Ha? Although pera yan, pero hindi marangal yan. Masahol pa kayo. Ha? Masigit pa kayo sa maduming putik na tinatapakan ng mga pobre, ng mga mahihirap na katulad namin. Mas masahol pa kayo. Ha? At kasing itim o mas masahol pa sa kaitiman ng Alketran, yung mga kaluluwa ninyo dyan sa so, uh, Korte Suprema. Maganda kayo tignan, pero mga demonyo pa rin kayo. Lalong-lalo na yung tagabasa dyan sa ano, yung nagbasa ng resulta. Oh, yes, tignan mo maganda, pero mabuti pa yung pokpok dun sa kabaret. Mas meron pang dangal kaysa dun sa babae nagbasa. Tuwan-tuwa siya, oh, siguro naka, nagkapera yan. Yeah, tuwan-tuwa siya. Di ba? Maganda lang tignan yung damit ninyo, pero mas mga ano pa kayo. Mas maganda pang tignan sa inyo yung mga taong nasa kabaret. Di ba? Oo. Uh, <clears throat> So, <clears throat> okay, sabi naman po ng ating kapatid na si uh, <clears throat> okay. Oh, wala na pala. Okay. So, yun. Di ba? So, pero ganoon pa man, mga minamahal ko mga kababayan, uh, alam ko na makaligtas man si Sara sa Senado, hindi siya makakaligtas sa Ombudsman at hindi siya makakaligtas sa I C C. Ano mang oras ay pwede nang bumaba o dumating yung warrant para sa kanila. Kaya ganun pa man, wala pa rin silang lusot. No? Kaya hindi tayo nag-aalala dahil maraming option para po sila ay mapanagot sa kanilang mga kasalanan. So sa mga kababayan natin, please share po at huwag po kayo mag-skip ng ads kung sakali po na mapanood po ninyo ito pong ating uh, uh, video o live, no? So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So uh, everyday po, baka three times po tayo. Uh, doon po sa kanta ha, na ano po, eh, pakishare niyo po yung pambansang awit po para sa magnanakaw na si Sara Duterte, no? At para po yun sa mga judge dyan sa korte na mga walang hiya, mga hayop, mga demonyo, no? So salamat po sa inyong lahat. Muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan. Mabuhay po ang nagmamahal sa ating bayan. Maraming maraming salamat po.